Hello everyone! Kumusta po kayong lahat? And welcome back to my channel. For today's recipe ay magluluto po ako ng machboss diyay. Ito po yung aking mga sangkap. Meron akong tatlong buong manok. Malinis na po siya. At meron akong buong dalawang sibuyas at patatas. Balat na po siya. Mamaya po ay ika-cut into cubes ko siya para ilagay sa loob ng manok. Ko siya ilagay sa loob ng manok, guys. Magsi-season ako ng mga spices. Yung patatas at sibuyas, isiseason ko siya sa mga spices. Meron akong cinnamon powder, cardamom, turmeric, curry, and ginger powder. So, i-mix all together ko yan mamaya sa patatas at sibuyas. At gagamit din ako ng kamatis, bawang, sibuyas at luya. Sasabayan ko na rin ng star anise, isang piraso, cinnamon stick. Sasabayan ko na rin po ng star anise, cinnamon stick, cardamom, cloves, lemon skin, and bay leaves. Sa proseso po ng rice, gagamit po ako ng 3 cup ng rice. Tapos, gagamit din ako ng ganyang noodles. Gagamit din ako ng ganyang noodles. Mga limang piraso. Naka-round-round siya, so limang ganyan. Gagamit din ako ng curry powder and cardamom powder at rose water. So mamaya po ipapakita ko po sa inyo ang process ng pagsasaing ng kanin. Ayan, umpisahan na po natin. Ayan, ika-cut into cube ko na po itong sibuyas. Ayan po. Isusunod ko naman itong patatas. Ganyan po ang size ng patatas.
So, medyo maproseso po itong pagluluto ng pagkain ng Arabo. Machboos diyaj. Parang kung sa atin, yung parang lechon na rin. Kasi pagkatapos kong ipakulo yung manok, pakukuluin natin yan mamaya eh, for 1 hour and 15 minutes. Pagkatapos kong ipakulo ay ipiprito ko siya. So, ayan po, na-cut into cubes ko na yung sibuyas at patatas. Lagay na natin sa bowl. At ilalagay ko itong mga spices dito. Ayan. Sama-sama sila. Ayan. Na i-mix lang natin ha. I-mix lang natin. Tapos ay ilalagay naman natin ito sa loob ng manok. Ayan. Inumpisahan ko ng paglagay ng patatas at sibuyas na may kasamang mga spices sa loob ng manok. So, pupunuin lang natin. Yung isa naman. So, ganito po ang proseso. Pag nagpapaluto yung amo ko ng machboos diyay. Sa ibang salita po, binabanggit nilang machboos dajaj. Ganun. Pero dito, diyay. Ayan, tapos na po ako naglagay. Ngayon po ay tatahiin naman natin para hindi lumabas yung palaman na nilagay natin. Ganyan. Mabilis lang naman po ang pagtahi. Itong pinantahi ko po, baka isipin yung pinantahi din namin sa damit. Iba po ito <laughs> sa manok. At iba rin yung sa damit. Joke lang. Hindi nga po. So, ganyan lang po kadali magtahi. Para lang po talaga hindi lumabas yung kanyang palaman. Same procedure po tayo. Tahiin natin ulit yung isa. Ayan.
Ayan po, nabaliktad ko na yung aking manok. Ngayon ay sabay-sabay ko na pong ilagay ito. Ayan po. Lagay na natin lahat. Kasama na rin to. Ayan, tatakpan ko na po siya. After 5 minutes, lalagyan ko po siya ng tubig. Ayan po, maglalagay na tayo ng tubig. At lalagyan po natin ng asin. Ayan yung asin, madami.
Ayan po, kinulayan ko na yung aking chicken. So, ang ginamit kong pangkulay yung saffron, which is ilalagay ko mamaya sa ibabaw ng rice. Kulayan natin para maging dilaw. Ganun yung mga pagkain dito. Halos may mga kulay-kulay. Ayan, done na ang aking pagkukulay. Ngayon ay ipa-fry na natin ang ating manok. Ayan, ang style natin pagprito.
Ayan, nabaliktad ko na yung ating manok. Natalsik-talsikan pa ako ng mantika. Ayan. Ayan yung ating chicken. Tapos na ang pagprito. Ayan po, maglalagay lang po ako ng mantika para i-fry natin konti yung ating noodles. Initin ko lang. Ito po yung noodles na papapulahin ko. Ang tawag po sa kanila dito ay balalit. Ayan. Mainit na po ang mantika. Ilagay na natin itong ating noodles. Ipa-brown lang po natin siya konti. Ayan po, golden brown ng ating noodles or yung tinatawag nilang balalit. Ngayon ay magsasaing tayo ng kanin. Itong ating balalit or noodles ay brown na siya. Ngayon, ilalagay ko na yung rice. Ayan. Ayan, lalagyan ko lang siya ng curry powder. Isang kutsarang curry powder. And 1 small spoon of cardamom powder. Ayan, lagay ko na. Haluin lang natin. Ayan, nahalo na siya. Tapos, Yung tubig kanina ng manok, yun ang isasabaw ko dito. Lagay na natin yung tubig ng manok. Siyempre kulang itong tubig, dadagdagan ko pa siya ng mainit na tubig. Dagdagan lang natin ng tubig. Tansyahin nyo lang din para hindi malata yung kanin ninyo. Ayan. Ako tinatansya ko lang, may sukatan ako eh. Itong sandok na to ang aking sukatan. So malalaman ko na. Ayan. Sasabayan ko na rin siya ng kunting asin kasi nagdagdag tayo ng tubig. Kunti lang. Ayan, takpan na natin. Done na yung ating rice. Ngayon ay lalagyan ko na siya ng eto, rose water. Sprinkle lang ng rose water. Ganyan lang siya, guys. Ayan. Tapos ay lalagyan ko ulit siya ng ito, cardamom powder. Sprinkle lang siya. Ayan. Then, cover ulit. Tansyahin nyo lang po, mga after 5 minutes, ilalagay itong pangkulay. After 5 minutes pa. Sabi nga ng nanay ko dito, yung amo ko, if the egg is steam, then you have to put this pandan. Tansyahin ko lang after 5 minutes. Ganun. Ayan, buksan ko na. Kasi ilalagay ko na yung aking saffron. Ayan. Lagay lang natin. Then, takpan ulit. In 15 minutes, guys, maluluto na to.